PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa pangalan ng bayan ng Libona sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Libona. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput limang kabanata. Ang talata po ay sampu. Lakas ng masamay papatiding lahat, sa mga matuwid na may itataas. Lakas ng masasamay, papatiding lahat. Lakas ng masasamay, papatiding lahat. Sa mga matuwid na may itataas. Sa mga matuwid na may itataas. Lakas ng masasamay, papatiding lahat. Lakas ng masasamay, papatiding lahat. Sa mga matuwid na may itataas. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito, amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Libona sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Libona.
Aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming panalangin, tunay ang magtagumpay ay ang aming Panginoong Hesu Kristo. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, kadalawamput pitong kabanata, talata apatnapu't anim. Sinabi ni Rebeka kay Isaac, hirap na hirap na ang loob ko sa mga dayuhang asawa ni Esau. Kapag Hetea ring tulad nilang napangasawa ni Jacob, mabuti pang mamatay na ako. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang pagganap ni Rebeka doon sa kanilang kasunduan ni Jacob. Kasi nabalitaan ni Rebeka na si Esau ay handa na kitlin ang buhay ng kanyang nakababatang kapatid sa pagkakataon na yumao na ang kanyang ama, si Isaac. At napagkasunduan nila, sabi ni Rebeka kay Jacob, pumunta ka sa tiyuhin mo. Sabi niya, sa Haran, si Laban, sabi. Tapos, doon ka muna. Kasi lalamig din yung ulo ng kapatid mo. No? Tapos, ito na nga po, lumapit na si Rebeka kay Isaac. Sinabi niya, hirap na hirap na ang loob ko sa mga dayuhang asawa ni Esau, di ba po? Doon sa mga nauna nating pagbubulay, nakita natin kung paano si Isaac ay kumuha ng dalawang asawa sa labas ng kanilang bayan, o mga Hetea.
yung kinuha ni Esau. Kaya sabi niya, hirap na hirap na yung loob ko sa mga asawa ni Esau. Kung tulad din nilang mapapangasawa ni Jacob, mabuti pang mamatay na ako. Alam niyo po, sa pagpapatuloy nito, bukas, mababatid niyo kung bakit. <laughs> Pero dito muna tayo sa part na ito. Ano po, na makikita natin kung paano, ako, patawarin niyo ako sa salita, pero sulsol, <laughs> sinusulsulan ni Rebecca yung kanyang asawa para wag, dapat ang kaisipan ni Rebecca, dapat wag gayahin ng anak kong si Jacob ang kanyang kuyang si Esau. Ano po, yun yung, yun yung kaisipan ni Rebecca. Pero sa katotohanan, yun yung mukhang ipinapaisip ni Rebecca kay Isaac. Pero sa katotohanan, gusto ni Rebecca na iligtas yung kanyang bunsong anak mula sa posibleng kamatayan. Alam niyo po, ako'y naniniwala na ang bawat isa po sa atin ay may tinataglay na kabutihan. Ano po? Kahit yung sinasabi pa natin, ako, wala akong aasahan dyan. No? <laughs> Basta, merong panahon o pagkakataon na masasagi ang puso o ang damdamin ng tao. Ang katotohanan, kapag ka tayo eh, kapag nasagi yung ating damdamin, uma, umuusbong <laughs> yung kabutihan, ano po, lumalabas yung katotohanan na mabait naman talaga. At dito po sa bahaging ito ng banal na kasulatan, eh bakit? Masama ba si Rebecca o si Isaac? <laughs> Hindi po. Pero yung idea lalo na ng isang nanay Naku, sasaktan yung anak ko. No? Hindi lang basta sasaktan, papatayin yung anak ko, no? So, eh, paborito niya pa naman. Paano ba ang papatay? Anak niya rin. Gumawa siya ng paraan. Ito po yung sinasabi na if there's a will, there's a way. Kapag merong haharang, kapag ka merong pipigil, sigurado may pwedeng paraan para makaraan, para malagpasan kung anuman yung hirap na tinuturo. Mga kapatid, ang panawagan ng Panginoon sa atin, ng ating Panginoong Hesus, ibigin ang ating mga kaaway at idalangin ang mga umuusig sa atin. Alam niyo po yung idea ng pagtakbo, yung idea ng paglisan ni Jacob sa kapanahunan na naroon sila, ito po yung kaligtasan para sa kanya. Pero alam niyo po, sa ating pagkakataon, tinatawag tayo ng Panginoon na harapin, huwag matakot. Kasi alam niyo po, ito nga yung habang minimeditate ko yung sinabi ng Panginoon, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Alam niyo po, sabi ko talaga sa Panginoon, Lord, pag si Hitler nakita ko sa langit, pwede ba isang kurot lang? Naku, Diyos ko, Panginoon. Di ba po? Kasi alam po natin na ang kabutihan, ang pagmamahal, yung pagpapahalaga, yung katapatan ng Panginoon. Walang makakagaya, walang makakalagpas. Alam niyo mga kapatid, Yung panawagan ng Panginoon na ibigin ang ating mga kaaway ay hindi nangangahulugan na papabayaan natin yung ating mga kaaway na saktan tayo. Papabayaan natin yung ating mga kaaway na gawan tayo ng hindi maganda. Alam niyo po, yung pag-ibig sa kanila, ako'y naniniwala, isang bahagi ng pag-ibig sa kanila ay pagtutuwid sa kanila. Pero hindi sa kapamaraanan ng sanlibutang ito. Kaya ko po, kaya po natin inihatid, kaya ko po kayo hinatid doon sa bilin ng ating Panginoon na ibigin ang kaaway. Dahil sa katotohanan na ang pagsasabi ng Panginoon ng pag-ibig sa kaaway ay hindi nangangahulugang papabayaan natin sila sa kung ano yung mga ginagawa sa atin. Ako po'y naniniwala na isang bahagi ng pagtanaw o pagkilala ng pag-ibig sa kanila, sa ating mga kaaway, ay ang paghahatid sa kanila sa katotohanan. Eh, Bernie, parang hindi ko yata yan magagawa kasi pagka nandyan yung kaaway ko, aba, pwede magmamarakulyo talaga ako, no? Magsasalita talaga ako, sasabihin ko yung gusto kong sabihin. Ayun po, hindi po yun pwede. <laughs> Kasi bahagi yun ng pag-ibig sa kanila. Alam nyo, isang bagay pa, sabi ko nga, kapag ka ako po eh, nagpe-premarital counseling, ang ibinibilin ko po sa mga kinakaunselan ko, kapag galit, tumahimik. <laughs> Lalo na po sa mga bagong kasal, no? Sa mga bagong mag-asawa. Kapag galit, manahimik. Kasi po, I'm speaking from experience. Ilang beses po ako napagsabihan. Manahimik ka. <laughs> Tawan-tawa ho ako pagka sinasabi ko yan, pero hindi ko yan sinasabi sa mga counseling. <laughs> Sa inyo ko lang sinabi, okay. Na kapag ka sinabihan po ako na, <coughs> excuse me, tumahimik ka. Tapos nalilisik yung mata, eh wala ako magagawa. Pero alam niyo, nuknukan ho ako ng kulit. Kasi nagdadahilan ho ako. Ang sasabihin ko lagi, eh paano ko malalaman kung paano, bakit ka nagagalit? Kung hindi mo sasabihin sa akin.
Tumahimik ah. Alam niyo po, dapat magkaroon tayo ng kaunawaan na yung paraan para maunawa natin at matanggap natin yung katotohanan kapag tayo'y nananahimik. Ang sabi ng Psalms chapter forty-six verse ten, "Be still and know that I am God. I am Lord of all creation." Alam niyo po, ito yung ipinagkaloob ng Panginoon sa akin, yung pagkakataon na ang Israel po ay dumadaan sa mga bomba, no? Binobomba sila. Parang sabi, parang nawala na yung dome na nagko-cover sa kanila. No? Sabi ng Panginoon sa akin, "Be still and know that I am God." Tapos nanahimik po ako. At sabi ng Panginoon, "I will show who I am." At alam niyo po, sa pagkatapos noon, kasi siyempre nag-alala din po ang inyong lingkod kahit di naman tayo taga-Israel, no? Pero sapagkat idinadalangin natin sa Panginoon ng bansang Israel. And then God said, yung kanyang paraan ang magkakaroon ng kaganapan. True enough, sa kasalukuyan po, ang Israel ay patuloy na nagtatagumpay sa pangunguna ng ating Diyos na buhay. Eh, Bernie, paano yun? Eh, dapat maitama talaga yung mga dapat itama. Alam niyo po, ang paraan ng Panginoon sa kanyang panahon. Uh, kahapon po naibahagi ko yung patungkol kay Job. Alam niyo ba na may mga nagko-question o nagsasabi na hindi naman totoong tao yan si Job. Kwento lang yan. Kwento lang daw si Job. <laughs> Hindi daw totoong tao si Job. Pero alam niyo po, sa banal na kasulatan, maliwanag na sinabi si Job ay totoong tao. Yung karanasan ni Job Eh talagang nangyari. Yung istorya ni Job ay talagang nangyari. Alam niyo po ang patunay? Bago. Kasi sabi ng mga nagsasabing hindi totoo ang tao si Job. Paano daw nagawa ni Job na magpurit, magpasalamat sa Diyos matapos na mamatay yung lahat ng kanyang anak? Eh, nakalimutan niyo bang basahin dun sa una <laughs> ng Job? Pagkatapos magkasiyahan ng kanyang mga anak, naghahandog si Job sa umaga. Gumigising ng maaga si Job, naghahandog sa Panginoon at humihingi ng tawad. Lord, kung may nagawang hindi maganda, pagsalansang ang aking mga anak, patawarin mo po sila. O eh, paano hindi totoong tao yun? <laughs> Ang ibig sabihin, founded si Job sa katotohanan ng ang pagtingin dapat sa Panginoon. Kaya mga kapatid, yan po ang gagawin natin ngayon. Hindi tayo titingin sa kaliwa, sa kanan, titingin tayo diretso sa ating Diyos na buhay. Manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita. Kami po'y humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na kami ay nagpapabaya at hindi namin nabibigyang pahalaga ang inyong mga pangako na binitiwan sa amin. Patawarin mo po kami, Panginoon, lalo na sa mga pagkakataon na kami naghahanap sapagkat hindi namin ganap na nauunawa ang iyong kalooban. At sa oras na ito, ang aming panalangin tunay. Lord, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kalooban mo kami ng kaunawaan upang ang aming lakaran at sundin ang iyong dakilang kalooban. At sa oras na ito, Panginoon, amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Libon sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin sa pangunguna ng Santong Espiritu, maitatag ang altar sa pamamagitan ng pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoon Jesus. Kaya nung dumaloy ang pagpapapat, pagpapatawad, dumaloy ang paglilinis ng banal na dugo ng aming Panginoong Yesus.
At Lord, idinideklara namin ang bayan ng lipunan ay para lamang sa aming Panginoong Hesus Kristo. We also declare the power of revival sa bayan ng lipunan. Hayaan mong dumaloy sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Hayaan mo ulan ang mga bayang ito at maranasan ang pagdaloy ng kapangyarihan. Hayaan mo rin po na dumaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Pahintulot mong matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, to be the America of Asia in the height of its glory. Panginoon, ang amin din pong panalangin para sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghahari sa aming gobyerno. Ang aming panalangin, Lord God, kilalanin kami ng Diyos at sariling tagapagligtas. Ang amin din pong idinudulog sa iyo aming mga training agencies katulad ng Main Life, Asian Center for Missions, Elijah House, Philippines Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw pong magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryo ito upang matupad ang dakilang kalooban. As we also ask your blessing sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod, Panginoon, upang ipahayag ang iyong mabuting balita at manalangin ng may apoy ng kapangyarihan na nagmumula sa iyo. We pray for Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Lord, you also pray sa pagkilos ng may kapangyarihan sa mga tao, simbahan, misyonero na makakaisa ng iyong lingkod upang idulog at ilapit ang kanilang bayan. Lord, you also pray sa Hong Kong, Macau, Taiwan. Lord, ipagkaloob mo yung espiritu at kapangyarihan sa mga bayan. Maranasan ang divine revival na nagmumula sa iyo. As we also pray sa aming mga O F W na tinawag bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mo sila mga saksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also declare the fire of revival sa U S, South Korea, sa Brazil, at sa Russia. We declare peace over Israel as we claim you have answered our prayers. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo po salitain po ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this to house and lot parking with a new vehicle and with flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.